Good day mga kuya, it's your boy JOEWHEELZ motovlog. And for today's video, hulaan nyo kung saan ako. At syempre sa title ng aking vlog, <laughs> nasa Euphoria ako mga idol. Ayan, kasama ko ang aking asawa, ang aking mga hipag <laughs> at ang aking kuya Jerry. Ayan. Ayan. Ayan, medyo mahaba-habang pila, pero okay naman at maandar na. <laughs> Ayan mga idol, yung ano, entrance fee 150. 5 years old and below are free. Ayan. Amusement straight, ayan mga idol. Go-kart, long jump, sky striker, ayan. Total of 1,000, ayan. 1,000 yung sigurado. 1,000.
Papa, kamay niyo.
Ang kamay ko.
Salamat.
Thank you. Ayan. Ayan mga idol, meron tayong wristband na. So, ayan. Makapasok na tayo sa may entrance. Ito yung pinaka welcome rotonda. Ayan. Ayan, ang ganda. Ayos. Oh, bagay ah. Picture, 1, 2, 3. Yan na.
Sa'yo po yun.
Ay, gwapo. Lamig ah. Picture, picture. Oh, bungo ka na. <laughs> Na, yan na. Okay na.
Welcome.
Kaya te, kuya, mag-picture kayo. Oh, oh. Kaya, oh.
Ano?
Kayong dalawa.
Sige, takip mo ka, mura mag...
Oh.
Mura mag...
Ay.
Iwas, iwas, iwas. Kasi
Gwapo.
Kasunod na pag nakapa-plancha ko na.
<laughs> Ay, grabe.
Hindi pwede sa akin yung Napakaganda lagi naman bulaklak dito. Oh.
Oh, huwag na yung bulaklak.
Ito, ano bang buto?
Wow. Ano this? Pasalubong Love Local Shop. Ayan. Grabe, ang ganda. Oh, sige, sige. Lakad-lakad ka lang.
Mahal dito.
Ayan.
Parang mahayang ako ba?
Oh. 1, 2. Pa.
Picture rin ako?
2.
Picture mo, paano yung buhok mo? Ayusin mo.
Ayan. Ayan. 1, 2, 3. Pa, isa pa.
Ano ba?
Ayan.
Bakit kasi magtingala?
1, 2, 3.
Ayan.
Ayan oh, may nagpapapicture doon oh. Ayan oh. Ay, grabe. Ayun sa kabila oh. Ang ganda ng garden. Oh. Grabe. Ayan mga idol, oh, lalim oh. Grabe.
May ganito man tayo natin, di ba, Ben?
Ay, grabe uy.
Mapicture mo yung mga bulaklak.
Oh. Ah. Anong bulaklak ito?
Ganda, no?
Grabe. Diyan na magpicture oh. Diyan na magpicture sa ano.
Ano, ano pa?
Ayan, 1, 2, 3. Pa. 1, 2, 3.
Ano ba na?
Ha?
Ito, picture na kita doon.
Video tayo dito. Ayan. 1, 2, 3. Isa pa. Isa pa. 2. 1, 2, 3. Grabe, kaluwang pala dito oh. Kaya pala dinadayo tong lugar na to. Ay ito, baliktaran pala eh. <laughs> Ay, bilis, bilis, bilis. Papunta ka doon oh. Baliktaran pala eh. Okay. Ito ka sa gilid. Makita yung pangalan. Yan, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yan. Ayun, galing kami doon mga idol doon. Yun, entrance dyan. Grabe. Kaluwang pala nito oh. Sa ibabaw kami ng bundok. Amazing. Ayun oh, may mga bulaklak dito oh. Di ko alam anong pangalan nito. Grabe. Wow. Time check, ano na pa ngayon? Mga alas 3 ng hapon. Mainit siya pero hindi siya ganun kainit kasi yung simoy ng hangin malamig. Ayan, pababa kami dito. Ayun, nilamig na si kuya, nag-jacket na siya. <laughs> Grabe oh. Ang lalim ng bangin oh. Pag may problema ka,
Gamit ko siguro ang buto.
wala, huwag kang tatalon. <laughs>
Like lavender yan, oh.
Grabe.
Lavender.
Lavender yan ate?
Yan ang lavender na.
Ay. Ayan, lavender.
Makakatulog kapag nakaamoy ka niyan.
Ah! Alam ko na.
Alam ko na. Pag hindi ako nakakatulog.
<laughs>
Parang tinatawag na ako ng bangin.
Huwag ka magtingin sa ano.
Huwag na paano, ayoko na magtuloy.
Ayun oh, may horse dun mga idol oh. Ano horse?
Ah, dali na.
Ah?
Hindi kita kayang kunin sa bukang.
Hindi, hindi ako papakamatay. Mahal ko pa ang buhay ko. Balik tayo mga idol kasi pababa na yun eh. Ay, hindi ko na ako paakyat. Ay, naghalo yung init saka simoy ng hangin na malamig.
Lavender talaga siya. Lavender? Epekto si Tadper lang.
Ayan. Oh, bawal yan.
Parang amoy mang ton.
Ayan, nagbalik kami sa may ano, taas. Ito, marami pa mga gandang view. Oh. Ah, ayos ah. Ayan. Ayan, may mga kon dito. Kainan. Ano, Euphoria Cafe. Oh, grabe, ang lamig dito. Oh, presko. Oh, grabe, lamig. Oh, ang lamig. Grabe. Oh?
Wow! Hati-hati lang, oy. Hati-hati lang, Pani. Tubig ang gusto ko eh. Tubig maganda.
Huwag kasi maingay. Ano to eh? Ay, Euphoria Cafe.
Nagkape ka pa gani?
Ito, hindi ko alam kung ito na yung dulo. Parang hindi pala. Ay, grabe oh. May mga kwan pa doon oh. Bahay. Yeah. Wow, amazing. Wow. Ba tayo?
Oh, God. Ayan mga idol, tapos na kayong kumain. Kumain lang kami ng ano, ng chichirya lang. <laughs> Chichirya. Wala? CR yan. <laughs> Ano yung Sky Cycle, ayan. Ah, ito naman yung glass bridge. Tapos log jump. Ayan. Korea. Ano mal? At nandito naman yung Sky Swing. Ayan. Sky Swing. Ayan pala yun. Ayan. Grabe. Sakay ka dito, tapos yung kanyang pag-ganon. Ayan mga idol, balik kami sa may bandang entrance. Yung maraming kawayan doon. Balik kami doon. Ah, doon pala yung rainbow slide. Ayan, rainbow slide. Ayan, kasama ko si Kuya Jerry. Pag sa lilim ka, malamig. Malamig yung simoy ng hangin. Pero sa may arawat ka, mainit. Pero yung hangin niya, malamig. Ayun yung bundok ng Matutum, oh. Ayan. Matutum. So nasa paanan to ng Matutum. Ah, dito yung pila ng ano, rainbow slide para sa mga bata. Ayan, may mga cart dito, oh.
Kabilis mo maglakad.
Maganda dito pag hapon, no, mga ano na, alas 5, no?
Alas 5. Kay makulimlim ba?
Oo. So hindi ko na vlog yung pagpunta namin dito dahil ginamit ko ang phone sa pag ano, navigate Google Map. Ayun. Nakarating po kami ng maayos naman dito sa may Euphoria. Ano yan? Ah, Grass Lodge. Okay. Ito pala yung ano niya. Grass Lodge.
Siguro mga 10 minutes, 15 minutes papunta dito. Medyo pa-curve-curve na po yung daan. Okay naman. May part lang na dito, medyo rough road, rough road na kapag papasok ka na ng Euphoria. At sa mga parking din. Ayan, palabas na kami dito sa may arko ng ano, Euphoria. Try namin doon sa may mga kawayan sa gilid. Ayan. Dahil pang pumapasok oh. Ayan, dyan kami pupunta. Sa kabila. So, dito kami galing kanina sa entrance. Ayun, okay dito. Mas malamig. Kasi may mga kawayan eh. Ito, may sugbahan dito. Sugba Sauma. Ayun, presko dito. Kasi may kawayan. Grabe. Order sana kami nung sugba kasi lang frozen na yung chicken nila. So, 1 hour pa daw.
Pera.
Ayun oh. Ano?
Eh, mayroon siyang ano.
Kalamig ng simoy.
Mayroon na ramen. Ayun.
Ito na lang, oxygen.
Puntahan ko lang yung sa may hagdanan. Ayan, punta kami sa may hagdanan. Yung celebrity ladder. Tanim sila oh. Ayun, doon kami galing kanina oh. Sa kabilang banger. Ilocano yun. Ay, sige. Ay. <laughs> Ayan, kita din si ate.
Banatan niyo ng picture.
Ito na yung celebrity ladder. Grabe. Ayun. Doon kami nagpark kanina. Ayan, doon.
Layo man.
Ayan, yung mahal ko na ang akyat. Dahan-dahan, ha? Isa pa, isa pang ano, taas pa konti. Ayan, ayan, sige.
Para nakalula man.
Oh, 1, 1, 2, 3. Oh, oh.
Kuya, oy.
Dali lang ko.
Ate.
Dito kuya, dito sa baba. Dito ka lang.
Dali lang ko.
Dito, dito makalula.
Nakalula ko. Upo lang ako. Dito lang ako.
Puka lang. <laughs>
Dali lang ko.
Ay, bakit sa baba?
Okay. 1, 2, 3. Di ka na mag ano?
Tayo.
Okay lang. Upo lang.
Straight na.
Eh, magsusulo lang ako.
Paano? Oh, sige.
Akit tayo sa may ano, celebrity ladder. So dahil vlogger ako, pasikat. <laughs> Okay.
Shadow.
Okay lang yan. Ano man kante?
Na.
Ayan mga idol, tapos na kami mag-picture-picture sa may ladder. Bakal siya mga idol, hindi siya kahoy. Pag, hindi yung ano, pag tungtong mo sa taas, pinakadulo, medyo mauga siya ng konti. Kaya bawal kang makbang sa pinakadulo. Ayan, labas na kami mga idol. Ay, ay, ay. Ah, grabe, dami sasakyan, no?
Kailangan tumatong ng gano'n.
Eh, may ako dito.
Kay Idol Vlogger ba?
Yung mga gulay-gulay dito. Eh, vlogger to eh, vlogger. Si, ano pangalan niya, kuya? Si Vendor. Si Vendor Vlogger Pamulok. Pulamulok, ayun, oh. Vlogger siya, vlogger. Eh. So, maluwang yung parkingan nila. Ayan. Pero may mga parkingan din dito. Ayan. Sa gilid. Sa mga naka four wheels. At mga naka single naman dito, mga motor. Ayan. Motorcycle parking area. Ay, ay, ay. Let's go.
Dalawa lang.
Ayan mga idol, napadaan kami dito sa may, ano yung pangalan? Maisan, Balbacua. Ayan, sa papaitan.
Videohan mo yun, oh. Pati yung Makita Joel, ayun pa, oh.
Sarap ng kanila, papaitan sa balbacua.
Para makita.
Pwede picturean, videohan niya kami mamaya. Ay,
Ayan, no?
Eh,
hindi niya sa akin siya.
Sarap.
sir.
Vlogger.
Grabe.
Videohan mo yung kayo
Para makita yung
Ayan si kuya ang,
sabaw.
Di papuntang Euphoria.
ayan.
videohan mo yung kanya.
Videohan mo yung kayo sabaw.
Ito yung balbacua nila.
Sobrang sarap.
Oh. Ayan, kuya. Ayos. Ay, may mga vlogger na pala nagdaan dito, oh. Waipo, si BSD, so si Vendor Vlogger.
Naka-sticker, Will.
Maubos na.
Wala, ubos.
Maubos.
Sayang. Tanggal na itong sticker sa motor.
<laughs>
Ay, nako, sticker. Ay, nasa likod.
Ayun sa helmet, mahal. Helmet ko. Baka pwede.
Ay, pag ninikit mo na, wala na.
Tanggalin.
Gisi na yan.
Kaya try natin, try natin.
Magpagisi na.
Ayan, may sticker na ako. Ayan. Ayos. Ayan mga idol, ang sarap. Grabe ng balbakwa nila. Saka papaitan. Ayan o, Maisan Balbacua at papaitan. Sa may ano to, Cablon Road, ba?
Papuntang Euphoria S.
Papuntang Euphoria SG Farm to palabas papuntang highway. Ayan. Si Kuya, pangalan Kuya?
Sunny, Kuya Sunny. Eh. Kaya pala by Sun, ayan.
Kasi bungo.
Ah.
Kasi ulo ng baka, masarap.
Oh. Masarap yung barbacoa nila dahil ulo ng baka yung ginawa nila, pinapakulo. Ayan, kuya, thank you ha. And that's it mga koy. Salamat po sa panonood. It's your boy JOEWHEELZ motovlog. Peace and love. Goodbye.